Sikad Pilipinas na galing pang kababayan ko, uh, galing Don Carlos Bukidnon, nandito siya ngayon sa Pasay. Ayan, nandikit ko yung sticker. Ito si Kuya, galing Don Carlos Bukidnon, no? Pinadyak lang niya papunta dito sa Luzon, sa Maynila, may Pasay, dito sa may, sa may nakaparking sa may Paris San ni Diwata. Ayun si Kuya. Taga Don Carlos Bukidnon, kababayan ko yan, taga Bukidnon. Ayun, kung sino man nakakilala dyan kay Kuya, taga Don Carlos Bukidnon. No? Idol, saan nga kayo? Saan ka nga sa ano, Don Carlos?
Barangay San Nicolas po.
Barangay San Nicolas, ayun, idol. Shout
Shoutout kay Mayor Alona Ontanillas Pizarro.
Ayun, no.
Kay Vice Mayor Jude Palmada.
Magka, magkatabing bahay na kami ni Idol. Maramag ako siya, Don Carlos. Ayun. And saan papunta mo, Idol? Norte pa, Idol?
Pabatanes po.
Ah, pabatanis pa si Idol, oh. Ayun, oh. Solid, oh. Nakikita niyo, pabatanis pa. Dadala nito yung padjak. Yan, dami ng mga sticker. At yan, naka, na-meet na rin niya si Inday B P Sara, no. Dito, may picture siya dito.
Dito po.
Nawala. <laughs> Ay, ayun, natakpan pala. Ayun, oh. Ayun. Deputy Secretary, oh, Sara Duterte. Kailan alis mo, Idol? Isak, ano? Ah, bukas na mga Idol.
Bukas ng umaga po.
Ayun, oh, sabaybayan natin si Idol, si Sikad Pilipinas. May page din siya, oh. Pakisuportahan, no. Sikad Pilipinas, Idol, di ba? Ayun, Sikad Pilipinas. Ayun, suportahan din natin si Idol, oh. Ay, ibot, lilibutin niya ang Pilipinas. Ah, mula Batanes hanggang Jolo. Jolo, hindi pa ka napunta ng Jolo.
Tapos na po. Nandun.
Ay, galing ka na doon, Jolo.
Nandun sa likod po. Nandun yung ulo po.
Ayun, ayun, oh, galing sa Jolo. So, pabatanis na pala talaga siya. Ayun, mga idol. Ayun, Sikad, ayun. Ayun, ayun, mga napuntahan ni Idol, oh.
Yan po lahat.
Ah, sulit. Oh, di ba? Ganun kalakas si Idol. Dala niya yung padjak niya. Diyan lahat ng mga gamit niya. Sakay na lahat. Ay, nire-ready na ni Idol. Check na. Naayos na niya. Ayun.